PRIOExplain.
Ikaw ba ay biktima ng pang-aabuso? O may kakilala ba kayong batang dumaraan sa pananakit, pisikal, emosyonal o kahit sa katahimikan lang na punong-puno ng takot? Sa isang lipunang tunay na makatao, ang bawat bata ay dapat ligtas. May karapatan silang marinig, maprotektahan at mahalin. Kaya naman sa inisyatibo ng lokal na pamahalaang bayan ng Atimonan sa pamumuno ni Mayor Attorney Elvis S. Uy, kasama ang Sangguniang Bayan sa pangunguna ni Vice Mayor Amado A. Vidal, katuwang ang Pambayang Federasyon ng Sangguniang Kabataan at mga department heads sa pangangasiwa ng Municipal Social Welfare and Development Office Atimonan. Nitong ikalabing lima ng Agosto twenty twenty-five, formal nang nilagdaan ng isang makasaysayang kasunduan sa pagitan ng lokal na pamahalaan ng Atimonan at ng Council for the Welfare of Children, ang MAKABATA Helpline one three eight three at ang Memorandum of Understanding para sa isang panibagong pag-asa para sa ating kabataan. Ang MAKABATA Helpline one three eight three ay bukas para sa lahat. Ito ay isang ligtas na linya para sa mga batang nangangailangan ng tulong at para rin sa mga taong may malasakit na gustong magsumbong, magtanong o humingi ng gabay. Sa pagtutulungan ng C W C at ng ating lokal na pamahalaan, mas lalo pang titibay ang mga programang pangkabataan sa Atimonan. Mga programang nagbibigay proteksyon, edukasyon at oportunidad. Ngunit higit pa sa mga programa, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa iyo, sa akin at sa ating lahat upang ang mga ganitong uri ng pang-aabuso ay matigil at upang mapangalagaan at mabigyang proteksyon ang bawat bata. Lahat tayo ay may tungkuling protektahan at itaguyod ang kanilang karapatan tungo sa isang magandang kinabukasan. Kaya kung may kakilala kayong batang inaabuso, huwag magbulag-bulagan, huwag manahimik, tumawag sa MAKABATA Helpline one three eight three. Bukas ito twenty-four oras at tumatanggap ng mga ulat ukol sa iba't ibang klase ng pang-aabuso sa mga bata. Sapagkat sa isang tawag mo, maaaring may buhay kang maisalba. Ang iyong malasakit ay pag-asa ng kabataan. Sama-sama tayong bumuo ng isang ligtas, payapa at makataong bayan ng Atimonan para sa lahat ng kabataan. Para sa iba pang impormasyon o katanungan, makipag-ugnayan lamang sa M S W D O Atimonan sa numerong zero four two, three one six, five seven one one o sa kanilang Facebook account na M S W D O Atimonan. At syempre, huwag kalimutang i-follow ang TikTok account na ito at ang aming Facebook page na PRIO Atimonan Public Relations and Information Office.